Hello everyone! Eto, may chika ako sa inyo. Ngayong March fifth, twenty twenty-four, may mag-asawang muntik nang mag-away ang aga-aga dito sa U S A ay muntik nang magtalo dahil sa Facebook glitch na yan. Nautusan ni lalaki ang babaeng mag-check at dahil dyan ay nag-hang at nag-buffer ang Facebook account ni Missus Pero pilit niyang nilag on and off, pero error message pa rin ang lumalabas. At akala ni babae ay dahil sa utos ng kanyang mister ay nagkameron na ng glitch ang kanya Facebook account at hindi nila akalaing ito pala ay worldwide. So, ayan lang po, ingat-ingat at iwas panic attack at anxiety tayo dahil sa mga glitches na to. So, I hope you find this one interesting. Di rin naman nagtagal ay okay naman ang mag-asawa. Kayo, meron ba kayong funny or interesting story na ma-share? Comment down below and subscribe on my channel. Thank you guys!